Ang susunod po nating kaso ay may kinalaman sa mga manggagawa na nasa presinto ngayon. Hindi dahil sa sila po'y gumawa ng krimen or anything against the law. Sila po'y nasa presinto dahil doon po sila natutulog sapagkat wala na silang matulugan. Shari, dagdagan mo yung kwento.
Yes, Idol, tama po kayo dyan. Raffy Tulfo in Action Facebook page ang mismo pong tinag ni OIC Rodrigo Munar at mga kasamahan niyang security guard sa viral video po ngayon. Ito po ay kasunod ng hindi pagbigay ng kanilang mga sahod, gayon din po ng ayuda. Tila pinabayaan po sila ng kanilang agency dahil kapag tumatawag po sila ay pinapatayan ng tawag at hindi rin daw po sumasagot sa mga text.
Humingi kami ng kunting tulong kay Sir Raffy. Sir Raffy, Idol. Ang hiningi namin, sir, yung kunting ayuda ng aming agency, pinabayaan kami. Tatlong DTR na ipapasa namin, sir, sa Pizza Jis. Kaya sir, sana aksyonan nyo na, aksyonan naman ninyo ito, sir, kasi kami ang humingi una sa Panginoon at saka umaasa kami sa inyong tulong, sir. Maraming maraming salamat at good morning sa inyong lahat, sir. Mabuhay kayo, sir.
Pinapabura daw po ng agency ang viral video at nang tumanggi silang burahin ito, pinalaya sila at ngayon po, tama po kayo Idol, nanunuluyan po sila sa police station po dyan sa Calamba, Laguna. Makakausap niyo po si OIC Rodrigo Munar, Idol, ng GTDV Security Agency.
Okay. Mr. Munar, magandang hapon po sa inyo, sir.
Yes po, sir. Good afternoon, sir. Sa inyo, sir.
Opo. So, sir, nasa presinto kayo ngayon at diyan kayo natutulog. Ilang araw na po kayo diyan sa presinto?
Opo, sir. Kagabi, sir, dumating kami dito, sir, mga alas 3, sir, kasi pinalabas kami po doon sa Panta. Alauna namin, sir. Pinalabas kami na lang, sir, na pinipilit kaming kunin sa agency, tapos pinapaboran nila yung pinidyo namin sa'yo, sir. Eh, hindi naman nagbabayad kasi, sir, baka baliktarin na lang nila kami, sir.
Kailan po kayo pinalayas doon?
Kahapon, sir, mga alauna medyo, sir.
At ano po yung dahilan ulit kung bakit kayo pinalayas, sir?
Sir, dumating yung inspector namin na dalawa, sir. Kinausap nila kami. Tapos binigay yung mga sweldo ng kasama namin. Sa amin, sir, hindi binigay. Kukunin daw namin sa opisina yung sweldo namin. Tapos burahin daw namin yung ano, sir, yung video. Ang sinagot ko sa kanila, sir, kayo naman ang duty, kakain ka ng ilang araw, dalawang araw na dalawang sopang bigas kamote, kaya ba ninyo yon? Sabi ko sa kanila, sir, pinabalik-balik na sila kami, sir.
Okay. So, in other words, talagang inabandona kayo at pinabayaan kayo doon at ginugutom kayo, sir?
Opo, sir, kasi maganda naman ho, nagpapasalamat kami yung police na nakakita sa Facebook namin, sir, na pinapunta kami dito sa police station Calamba, sir, na dito kami daw para mas safety kami, sabi nila, sir.
Opo. So, yung pulis ang nagmagandang loob, nag-volunteer at ibinigay po yung presinto na espasyo ninyo para kayo po ay tumuloy dyan.
Opo, sir.
Ang pangalan po ng pulis para mabigyan natin ng pasalamat mamaya.
Angelo Ariola po, sir, pero hindi siya namin nadatnan. Pero sabi naman ng mga police dito, sir, lalo na yung kanilang hepe, na dito kami, sir, at sila nagbibigay ng pagkain namin dito, sir.
Okay. Kayo po pinag-duty at hindi po sinisweldohan.
Opo, sir, tatlong DTR na po yung sweldo namin na nawala na kami ng budget, sir, kasi yung anak.
Tatlong DTR meaning tatlong kinsenas. Tama.
Opo, sir.
Tatlong kinsenas kayo hindi sinisweldohan tapos tinitipid po yung pagkain nyo, ginugutom kayo. Ganun ho ba?
Opo, ganun na, sir. Tapos ang gusto nilang mangyari, sir, nung nagsabi ako na Pati yung PhilHealth namin, isang taon na walang hulog, pati yung pangkuha nyo sa mga patay, sir, halos tuwing buwan na may patay, sir, sinabi namin eh, yun daw ang patakaran nila, sir, eh.
Okay. So, pati yung pag-contribution sa mga patay, yan po yung gawain po ng karamihan sa mga agency, yung forced deduction sa payroll para contribution daw sa mga empleyado na mamamatay. Magkano po binabawas sa inyong sweldo every payday?
Minsan, sir, 500, minsan pag nagkasunod ng dalawang, na yung isang payslip na binibigay, sir, may dalawa pa na nagsabay na may patay, sir, eh.
Tapos bukod pa po dyan, sir, nag-check po kayo sa mga agency na sabi nila maghuhulog sila, kaya kayo binabawasan sa inyong sweldo, hindi sila nag-remit sa PhilHealth, SSS, Pag-ibig.
Wala po, sir, nung nalaman nila, sir, na amin yung video namin, sir, yung mga binigay nila kahapon na payslip sa kasama namin, sir, automatic na may karga lahat, sir. Pero ang tinatanong ko, sir, yung resibo, sir, eh.
Meron ho ba kayong mga lisensya galing sa SOSIA?
Kompleto, sir. Yun pa ang sinabi ko, sir, yung lisensya namin, sir, kung sino kayong mga lisensyado, sir, kami pa ang ginanon nila. Ang sinabi ko sa kanila, yung mga mahigit 100 na tao nyo, mga walang lisensya yung kalahati. Bakit kami pag inipit ninyo ganito, sabi ko, sir.
Okay. Anong pangalan po ng inyong agency, sir?
DPDB agency, sir.
Okay. Yung po pinadidelete na video, yun ho ba yung video na nanawagan kayo sa amin?
Opo, sir.
Wala naman kayo sinabi masama doon. Nagmura ba kayo doon?
Wala po, sir. Hindi naman po kami nagmura, kundi napalakas ko lang yung boses ko na hindi naman ako nagmura. Bakit ganito ang ginawa niyo, binigay niyo yung mga sahod ng kasama namin, tapos pull out kami bigla-bigla na ganito.
Okay. Sino po doon sa agency na nakausap?
Nung tumawag ako sa kanila, sir, na una nagsabi ko sa sweldo, pinatayin ako ng cellphone, tapos nagsabi po ako doon sa inspector, huwag kayo magsabi sa atin sa opisina kayo, sabi nila sa amin. Sir, ang sabi ko kay inspector, tumawag ko sa office, tapos patuloy naman niyo sa amin kasi gutom na kami dito, sir. Sabi ko, eh wala pa rin ang abiso nila, sir, eh.
Okay. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Perla De Vera.
Sir, hello po. Good afternoon po.
Ma'am Perla, sa kabilang linya po, yung inyong mga security guard na ngayon po sa kasalukuyan nakikituloy po sa presinto dahil pinalayas niyo po sila sa kanilang barracks.
Sir, bali regarding on that po, hindi po kami magsasalita. Bali yung attorney po namin yung ko-contact dyan.
Ma'am, pwede ba makausap yung attorney ninyo?
Ano sir, bali tinatawagan po namin yung attorney namin, tapos sila po yung tatawag din sa inyo.
Opo, ganito po mangyari, ma'am. Ano? Kami rin po, may attorney kami rito. Number one, sila po ay hindi nababayaran, delayed ang sweldo for 3 consecutive quincenas. And then number two, hindi po sila hinulugan ng SSS PhilHealth Pag-ibig na kinakaltasan naman sila pero hindi niremit. And then number three, ma'am, yung nakakabagabag talaga ng husto, mind-blowing, ika nga if you will, na kinakaltasan sila ng 500 pesos kada payday para sa burial. Meron na hubang namatay sa inyo dyan sa COVID?
Sabi ko nga po sir, attorney na lang po namin yung sasagot dyan.
Hindi, ma'am, tanong ko lang. Okay, may namatay na ho ba sa inyo po, sa pamilya nyo, sa mga kaopisina nyo ng COVID-19, kaya kailangan bawasan ng 500 yung kanilang mga sweldo para pang-abuloy?
Wala pa pong namamatay na Ano sa COVID, tsaka hindi po kami nagkakaltas ng 500. And then the rest po ng question nyo is attorney po namin ang sasagot.
Ma'am, meron daw sila mapapakitang ebidensya na silang kinakaltasan ng 500 sa kanilang sweldo at yun daw po ay mandatory. Samantalang hindi naman po sila agree doon. Dapat yan ay voluntary at kung kinakailangan, meron dapat pirma na sila ay nag-agree. Eh wala, there's no such thing daw po.
Sir, ano, tatawag na lang po dyan yung attorney namin.
Ma'am, bakit puro attorney? So, ang mangyari po dyan, ma'am, pupunta sa inyo dyan na lang yung pong dole kasi hindi na ho kayo naawa, madam. Nasa presinto ngayon. Ang presinto po ang sumasalot ng papakain sa kanila. Hindi ho ba kayo nakukonsensya niyan, madam?
Please po sa yung sasagot dyan, yung attorney po namin.
Attorney.
Itatawag na lang po sila dyan sa legal ma'am, sir.
Bakit kinakailangan po attorney? Bakit di niyo po masagot? Eh kayo po may-ari. Ma'am, kung kayo po ay nagsasabi na totoo at kung wala po kayong violation, hindi niyo na po kailangan ng attorney. Kaya kailangan niyo lang attorney kung meron po kayong ginawa, kung meron po kayong legal issue, ma'am.
Hello po. Apo.
Kasi kanina ka pa, nahalata ko, puro attorney na lang na attorney. Parang meron kayong tinatago. Kasi kung wala kayong tinatago, ma'am, malinis kayo. All you need to do is answer some simple questions. Eh napakasimple po yung mga katanungan ko. Ba't kinakailangan niyo pa ng attorney?
Sir, bali, syempre po, magbe-base po kami dun sa attorney namin kasi po sila po.
Bakit? Yung attorney ho ba ang gumagawa ng company decision? Yung attorney ho ba nagpapasweldo sa kanila? Yung attorney po ba ang nagmamanage ng kumpanya? Di ba hindi kayo? Ang attorney na lamang kapag nagkaroon ng legal problem, saka lang pumapasok sa eksena, di po ba? So ibig sabihin ma'am, merong legal issue talaga kayo para mangangailangan na kayo ng attorney. Kasi kung wala kayong legal issue and you're doing the right thing, then you don't need an attorney. All you need to do is just explain to us kung ano po yung patakaran ninyong kumpanya, na ito yung patakaran namin, ito yung sistema namin, ito binigyan namin silang ganitong sweldo, ito yung naghuhulog kami sa SSS, PhilHealth. Pero in your case, very evasive po kayo, puro attorney na lang. Para bang meron kayo tinatago, madam. I'm sorry to say that. At saka ma'am, isa pa, nasa police station po sila ngayon. Kahiya-hiya po dito ang inyong agency. Ngayon na po kami nakatanggap ng sumbong ng mga security guard, sinalo po ng mga pulis. At sa presinto ay natutulog. Buti pa yung pulis na pinagbibintangan palagi na malupit, ng abuso, etc. Eh yung mga pulis pang sumalo sa kanila.
Hello, sir? Apo, sir. Bali, kung may maikakaso po kayo sa amin, sir, bali, attorney na lang po namin yung mag-aasikaso regarding on that, sir. Hindi na po kami sasagot sa mga question nyo.
Apo. Alright, ito lang po masasabi ko.
Po.
Yung pong mga pinost nila sa social media, wala akong kayong karapatan na ipadelete yun kasi pinipilit nyo daw silang pinadelete at ito siguro ang dahilan kung bakit nyo sila pinalayas dahil doon sa pinost nila sa social media.
Sir, attorney na lang po ulit namin sasagot dyan.
Okay.
So, hindi na po kami mag-explain.
Ma'am, okay, ito lang po ma'am, may attorney din ako sa tabi rito. Okay, makinig ka ma'am. Attorney Garrett, anong ibig sabihin kapag ang isang kumpanya na puro attorney, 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 attorney lang binabanggit at very evasive, anong dahilan nito?
Yes. Basically, sir, ganyan po ang directive namin sa mga clients, especially when we're preparing for a lawsuit.
Kasi the more you speak, the more evidence there exists against you. So, it's a means of protecting themselves, sir. Although I cannot deny the right of a client naman na i-reserve ang kanyang sasabihin, waiting yung advice ng attorney, but that does show na medyo may iniiwasan.
Okay. Yung papalayasin yung mga tauhan sa barracks, bahala ka rin dyan sa buhay mo ninyo at itong mga empleyado eh nakitulog na sa police station.
Yes, sir. Yes, sir.
Meron bang issue doon against dito sa employer na pwede natin ikaso?
Ganito, sir, no, ang pagkakaintindi ko kasi it is a regular benefit sa kanila na may tinitirahan sila, na may pinagsistayan silang barracks. And then suddenly, tinanggal without valid reason. May tinatawag tayo na non-diminution of benefits, which means bawal mong biglang tanggalin na lang ang mga lagi nilang natatanggap. So pwede po natin ikaso yun laban sa kanila sa DOLE.
Okay. Huwag na wag ho kayong pumirma ng kahit anong dokumento. Baka dumating yung time na sila po ay lalapit sa inyo at magpapirma ng mga papeles para amu-amuhin kayo at makipag-ayos. Huwag muna kayong basta-basta pipirma. Nag-guess niyo po, sir?
Opo, sir.
Bago kayo pumirma, kailangan meron kayong harap na abogado o DOLE kasi sa DOLE ko kayo pag-ayusin. Sinasabi niya po, sir, wala raw silang binabawas na 500 pesos kada sweldo. Di ba may mga ebidensya kayo magpapatunay na talagang there was a 500 pesos deduction every payday?
Yung sa PPR namin po, sir, nandito po, sir.
Okay. Bukod pa po doon sa 500 pesos para sa burial, para sa abuloy, ano pa ho mga illegal deduction po na sa pagkakaalam ninyo na nagaganap po tuwing payday?
Pag nagkakadvance kami, sir, mga taga 1,000, kung silang inabulot sa Cebuana, sir, kasi kailangan daw nakaltasan ng 30 pesos bawat isa kasi yun ang patakaran daw ng agency nila, sir.
Sir Raymond, long time no hear, Sir Raymond ng DOLE.
Yes, sir. Good afternoon. Good afternoon po.
Okay. Sir Raymond, may malaking problema dito, itong mga SG natin, kawawa naman. 1.5 months na sila hindi nasweldohan and marami nang ginagawang pang-api yung kanilang agency tulad ng pagkakaltas ng 500 pesos na hindi naman sila sumasang-ayon para daw sa burial expenses o para sa abuloy kung may mamatay. And then, sila po'y kumakaltas para sa mga SSS PhilHealth Pag-ibig na hindi naman po niremit. So what they did, dahil nakita nila yung pang-api at pinapabayaan sila at gutom na sila, nag-post po sila sa social media and calling our attention to ask for help. Kasama na po sa DOLE. Ang ginawa po nitong agency, pinalayas po sila sa kanilang barracks at which is okay lang naman po kung tutuusin, ano? Dahil benefits naman nila yon yung papatirahin sila sa barracks nitong agency. Pero nung pinalayas sila sa barracks, hindi na sila sinweldohan, para bang bahala na kayo sa buhay nyo kasi nag-post kayo sa social media. And then, alam nyo sir kung sino ang sumalo sa kanila. Police station, sa presinto sila natutulog ngayon.
Ay, ganun,
Ang gusto ko sana, sir, ipakita natin yung pangil ng batas. Kasi panay ang sabi po nito, lawyer, lawyer, barang lawyer. Baka pwede, sir, magpa-inspect kayo o tawagan niyo po itong security agency na ito.
Sige sir, ibigay niyo po sa amin ng detalye. Doon po natin ang paraan para matulungan po yung mga security guard natin kasama niyan.
Magpapadala po kami sa inyo ng mga information tungkol po sa agency para ma-inspection nyo.
Yes sir. Para... Yes sir, yes sir.
Salamat po, ha, Sir Raymond.
Thank you sir.
Thank you po. Thank you.
Thank you sir.
Sir Munar, ilan po kayo dyan?
Sir, bali apat na lang kami nandito, sir, kasi yung mga kasama namin na nabigyan ng sweldo, hindi na sumama, sir, kami lang wala, sir.
Yung mga nabigyan ng sweldo, nasaan sila?
Nandoon pa sa gilutian namin dyan sa may Barangay Toro, Laguna, sir.
Kasi sila, nasweldohan na at hindi sila nagsumama sa yung pagsalita.
Opo, sir.
Okay, kayo mga nagsalita, kayo lang pinalayas.
Opo, sir. Kasi nagpa-humingi pa naman ako sa kanila na mas hanggang bukas lang para makaprepare naman kami kung alis kami dito. Wala, sir, talaga basta hindi na kami pwede, baka gagawa daw kami ng kalokohan. Sabi ko naman sa planta, kami ang gumawa ng maganda dito tapos kayo pag magsusunod sa amin. Kung kailangan nalalayas kami, susunod kami sa batas, sir. Sabi ko, ay lumayas kami doon, sir.
Okay. Well, karapatan niyo po yun, sir, yung kung talagang gusto niyo nang umalis, pero dapat mabigay muna sa inyo yung sweldo niyo, tama?
Opo, sir, pero walang-wala talaga, sir. Hanggang ngayon, sir, eh, may pira kami dito siguro, sir. Marami yung tagpa 20 pesos kami yata, sir, o 50 ganun, sir.
Sige po, sir, magpapadala po kami sa inyo ng pagkain at saka pera. Kung magpapadala kami ng pera sa inyo at pwede ho ba kayo umuwi, saan po ang probinsya niyo, sir?
Ako, sir, umuwi ako ng Bulacan, sir, pero ako talaga, sir, taga La Union. Kaya napunta ako dito sa Laguna para makatulong ako sa aking mga apo. Dahil sa pag-aaral nila, sir, eh, ganito pa rin ang nangyari sa akin, sir. Opo, sir.
Ganito muna, first things first, ano ho ba mga kailangan nyo dyan? Pagkain, magpapadala po kami.
Pagkain lang po, sir, at saka mga allowance namin, sir, kasi walang-wala po kami talagang pera, sir.
Sige, magpapadala po ako ng mga pagkain at mga allowance ninyo, pansamantala. At the same time, wala ho ba kayong mapuntahan na bahay, sir, na pwedeng doon muna kayong pansamantala habang lockdown kaysa naman dyan kayo sa police station? Okay lang sa akin, dyan kayo sa police station, mas safe kang kayo dyan. Pero kung komportable kayo dyan, okay na. Pero kung meron kayong gustong puntahan na bahay, kayo po ihatid namin doon sa bahay na gusto niyong puntahan, papaalam tayo sa police at kami po magbibigay ng mga pagkain nyo doon at pera para doon muna kayo habang dinidinig yung inyong kaso sa dole.
Opo, sir. Pero opo, sir, wala naman po kaming mapuntahan dito, sir.
Meron ba kayo naisip na bahay?
Kung uwi kami ng Bulacan, sir, pag hindi matraffic, sir, mga isang oras lang mahigit, sir, magsimula dyan sa Balintawak, sir.
Okay, taga Bulacan ho ba kayo, sir?
Opo, sir, nakatira po ako sa Mag-asawang Sapa, Santa Maria, Bulacan, sir.
Yung mga kasama niyo po, sir, taga saan?
Mga nandito, sir, dalawa yung taga-Tawi-Tawi, isa yung taga-Iloilo, sir.
Ayo. Okay, so dyan muna siguro sa Bulacan. Aakuin mo muna tapos magbibigay na lang ako ng mga pera at pagkain para doon sila pansamantala sa bahay nyo. Sama-sama kayo. Okay sa iyo yun.
Opo, sir. Opo, sir. Ang problema po lang namin, sir, baka wala kaming masakyan mapuntahan doon, sir, sa bahay.
Ako nang bahala tungkol dyan, sir. Pwede ba makausap yung pulis po na dyan sa presinto na yung tumutulong sa inyo?
Nandito po sila, sir, pero yung Pulis na nagpadala sa amin dito, sir, naka-off duty, sir.
Hindi, pero nasa presinto po kayo ngayon.
Opo, sir. Opo, sir.
Okay. Saan po kayo dyan sa presinto? Saan banda kayo tumutuloy dyan?
Meron silang ano dito, sir, yung rest house, sir, na pwede man mahiga namin, sir. Eh, nandito kami ngayon, sir.
Rest house. Wow. Ang sarap. Good. Mabait talaga yung mga pulis natin dyan. Pwede ba ako makipag-usap sa isa sa mga pulis dyan? Sa hepe?
Opo, sir.
Magandang hapon po sa inyo, Sarge.
Magandang hapon po, Idol.
Sergeant Tejada. Una sa lahat, kami po ay taus-puso nagpapasalamat po sa inyo pong binibigay na tulong sa ating mga security guard na nandyan sa inyong presinto.
Opo, sir.
Maraming salamat po, sir.
Opo. Opo, sir.
Kami po ay magpapadala dyan ng mga pagkain, bigas at mga grocery sa kanila. Kasi nga po, nakakahiya nga naman.
Opo.
So para naman mapagaan-gaan, darating po dyan mga groceries po. Kung hindi ngayon, baka bukas na umaga. Meron lang po akong konting katanungan, Sarge. Kasi yung isa sa kanila dyan, ang bahay ay sa Bulacan. At yung ibang mga kasama niya ay nasa Tawi-Tawi. So meron siyang suggestion at payag naman ako na gusto niyang umuwi na lang ng Bulacan at doon na lang muna titira yung kanyang mga kasamaan habang nililitis yung kaso sa SOSIA at saka sa DOLE.
Opo.
Is there a way na matulungan natin sila na mapapunta sa Bulacan?
Opo, sir.
Akin yung pamasahe, akin lahat?
Wala akong problema po, sir. Alam ko po sa aming Chief of Police, si Sir Rico.
Ay, salamat, Sarge. Nako, ang dami ng utang na loob nila sa inyo.
Opo.
Pati ho kami, patong-patong na.
Opo.
Sige, Sarge, kami po ay magpapadala ng mga ayuda dyan sa mga security guard na nandyan sa inyo at tutulungan niyo po sila na makauwi ng Bulacan at kami hong bahala magpamasahe kung magkano ang pamasahe papunta doon, gastos.
Opo.
Ano po?
Opo.
Maraming maraming salamat. Mabuhay kayong lahat dyan, Sarge. God bless po.
Opo. Mayo kayo, sir.
Thank you. Sir Munar, good news.
Ayos po, sir.
Napakabait talaga ng mga pulis na nandyan.
Pagdating pa lang namin dito, sir, binigyan kami kagad ng pagkain namin, sir. Kasi gutom na kami talaga kahapon, sir. Nag-duty kami pa ng magdamag. Wala kaming tulog hanggang ngayon, sir. Kunti lang.
Nako, napakabait talaga ng Panginoon sa inyo, sir. Diyan kayo dinala.
Sir, mayroon po sana akong ibubulong, idudulong sa inyo kung pwede lang po sana, sir, sa oras na ito.
Sige.
Pinanito lang naman nila kami, sir.
Sige po.
Yung gwardiya nila na may 100, sir, wala pang 30 na may lisensya, sir. Katulad yung pinalit sa amin dito, sir, na tatlo, walang-walang lisensya, sir. Pati yung sa Double Dragon, Inbe, Eco Plaza, alam, sir. Kung walang lisensya, sir.
Ah, walang mga lisensya.
Opo, sir.
Aha. Okay. Sige po. Sandali lang po, sir, ha. Magandang hapon po sa inyo, Colonel Budanyo.
Yes, sir. Yes, sir. Magandang hapon po.
Colonel, ito pong JTDV Security Agency, kausap ko lang po sa kabilang linya, ito pong mga security guard nila.
Sir, salamat, sir.
Ang kanila pong reklamo, wala raw pong mga lisensya ang humigit kumulang 100 nilang mga security guard. Number 2, sir, mabuti na lahat ang babait po ng mga pulis sa Calamba, Laguna. Sila po ay pinalayas sa kanilang pinagjujutihan ng kanilang amo matapos po mag-post sa social media dahil sila po hindi sinisweldo at ginugutom.
Opo.
At sinalo po sila ng mga pulis Calamba Station at doon sila nakatira ngayon.
Okay, sir. Okay.
Pinapakain sila mga pulis doon.
Yes, sir. Yes, sir.
Sir, pwede ba sir immediate pa-inspection niyo po itong...
Sige nga, sir. At i-check ko sa record namin, makuha yung address para mapuntahan kaagad.
Sir, muna, saan po yung address ng inyong agency?
Ang alam ko, sir, ang address nila, Valenzuela, Karuhatan, Barangay Ugong, sir.
Ah, hindi po sa Calamba, Laguna, hindi po sa Region 4A.
Dito, sir.
Pero diyan kayo pinag-duty.
Opo, sir. Dito kami, pumunta kami dito nung December, simula pa nung December 9, sir.
Ah, okay. Colonel, pasensya na, medyo may konting kalituan. Sila po ay nag-duty sa Calamba, Laguna, pero sa Barangay Karuhatan sa Valenzuela daw po, yung <laughs> kanilang agency. Is there anything na you can do dito, Colonel, sir?
Anyway, sir, area pa rin namin po yan. May jurisdiction po kami dyan kung dyan sa Calamba yung deployment nila.
Opo.
Papupuntahan po natin yan, i-inspection.
SG Munar, nakikinig po si Colonel Bodanyo.
Sir. Opo, sir.
Ilan po yung mga security guard ng inyong agency na walang lisensya na nag-duty?
Una sa lahat, sir, yung pinalit nila namin dito, sir, tatlo yung wala. Tapos dito sa may Triple Star, yung DCCS dyan, sir, ang natira na lang wala, sir. Tumakbo na sila kasi narinig, nakita nila yung video, sir. Tapos dito sa Double Dragon, Eco Plaza, Epic, sir, nandun doon yung maraming gwardiya na walang lisensya, sir, pati OIC.
Ah. Saan, sir, yung maraming nagjo-duty na walang lisensya? Saan banda? Anong lugar?
Dito sa may Double Dragon, Eco Plaza, Eco Plaza, sir.
Double Dragon? Tapos Eco Plaza? Okay.
Big, sir.
Invic? Okay. Colonel, alam niyo po itong Eco Plaza, Double Dragon, saka Invic?
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. O kung hindi niya may provide yung exact address, sir, mag-coordinate kami sa PSG or ika-counter check namin dito sa mga MDRs namin po, yung mga address. Malalaman din po natin yan, address. Nakuha naman natin yung security agency, papupuntahan po natin kagad na yung...
Ay, salamat. Tapos, Colonel, lubos-lubosin ko na rin. Eh, sila po ay hindi sinesweldohan ng isang buwan kalahati. Alam ko po, out of your jurisdiction na to, pero kahit papaano, pwede ho kayong makatulong dito na obligahin sila na bayaran po yung kanilang mga pobreng security guard para matapos na yung problema. Diba, Colonel?
Yes, sir. Kasama rin po sa ano namin, imbestigahan namin. Ang kailangan lang po natin, kung meron siyang oras, pupunta po siya dito sa opisina namin para mag-file ng formal complaint.
Okay. Tapos isa pa, sir, na pagkatapos file ng complaint, matulungan po sana sila, sir, na makauwi po ng Bulacan at kami na po mamamasahe lahat-lahat para yung mapayagan lang sila makauwi ng Bulacan. Pwede ba yung Colonel?
Yes, sir. Oo.
Okay.
Oo, pwede po. Kawawa naman po sila.
Colonel, sobrang bait niyo po. Pareho lahat talaga dyan sa Calamba, Laguna ng mga pulis, mababait. Mabuhay kayo, Colonel. God bless po.
Yes, sir. Maraming salamat po sa ano.
Thank you po, Colonel. Hello, sir. Ito pong mangyari. Ngayon pong araw na ito, magpapadala po kami ng pera sa inyo, groceries, lahat-lahat na. At pagkatapos, sir, yung pong sosya, pupuntahan po yung site at isa-isahin po yon, susuyurin.
Sir. Opo, sir.
Yung pong mga walang lisensya, kukunin yon at mapipilitan yung may-ari na mag-report dahil kung hindi, makakasuhan sila.
Sir, para. Opo, sir.
Pangatlo, sir, magpapadala din kami ng pera para kayo po'y makauwi na ng Bulacan. At tutulong po yung mga taga-sosya.
Opo, sir.
At yung mga taga-sosya, sir, bago kayo umuwi ng Bulacan, tutulong po yun na masingil po yung mga sweldo nyo, yung mga perang dapat masingil. Okay, sir?
Opo, sir.
And then itong pang-apat, very important, sir, kailangan pumunta kayo doon sa SOSIA para mag-file ng formal complaint.
Tama nga naman yun, sir, para meron silang pagbabasehan. Since Camarines po yan, sir, may lockdown tayo ngayon. Magpapadala kami dyan ng pera sa inyo para yung pera na yun, sir, yung pong gamitin nyo, na kayo na po bibili ng groceries at kung ano pang mga pangailangan nyo, pati pagpunta doon kay Colonel. Ilan po ba kayo?
Apat kami nandito, sir, sa police station, sir.
Okay. Magpapadala muna ako ng paunang 20,000, sir. Tigli 5,000 kayo.
Opo, sir. Opo, sir. Maraming maraming salamat po, sir.
Pansamantala lang po yan, sir. Habang inaayos natin itong problema. Kapag nagkulang pa, sir, magdadagdag ulit kami. Basta from time to time tayo magtatawagan, sir. Okay?
Opo, sir. Opo, sir. Kung wala na kaming pera, sir, yung tinatago-tago namin na pangalawas namin, eh, unti-unti namin na ibili, sir. Kami, sir, naiyak na lang ako, sir, na hindi kinikintin ko na lang, sir. Kaya naisipan ko namin na tumawag sa inyo, sir.
Salamat, sir, at tumawag kayo sa amin. Sige, sir. Kung pwede, sir, bukas na umaga, punta ko kay Colonel Budanyo. Bibigay po namin address. Okay, sir?
Opo, sir.
Tatawagan kayo mamaya yung isa pong staff ng Wanted sa radyo para kunin po yung mga detalye ninyo kung saan po pwede ipadala yung pera. Okay, sir?
Opo, sir. Opo, sir.
Salamat po, sir, ha? Thank you.
Maraming maraming, sir. God bless sa inyong istasyon ng TV, sir. Radyo TV5, sir. Idol, maraming maraming salamat, sir.
Hello?
Good afternoon.
Sir, meron po kayong balita doon po sa kaso inilapit po sa inyo ni na Sir Munar?
Ma'am, nag-conduct kami ng post-to-post inspection kanina at totoo nga na yung mga nakadeploy doon na security guard ay walang mga lisensya. Dahil dito, na-issuehan namin sila ng violation ticket report at yung mga baril din nila, yung iba doon walang naipakitang lisensya, kaya na-confiscate din yung mga baril nila. Sa ngayon, piniprepare po namin yung kaukulang administrative investigation para ma-determine po ang extent ng kanilang liability ng agency at saka yung mga personnel nila.
Okay. Sir, maraming maraming salamat po sa tulong ninyo at makakarating po ito doon kina Sir Munar po tsaka po kay Idol Raffy.
Okay po. Sige po. Anytime po. Thank you.
Okay. Sige sir, salamat po. Sir Munar, nakausap po namin yung SOSIA po ng Region 4A. Ang sabi po niya ay nag-conduct na daw po sila ng inspection at napag-alaman nga po na walang license.
Opo, ma'am.
Pati na rin po ay yung mga baril na dala-dala ninyo ay wala din pong lisensya.
Opo, ma'am.
So nakapag-file na po sila ng investigative report at patuloy pa rin po tayong magkokontakan patungkol po doon sa update ng kaso po ng agency po ninyo para makamit nyo din po yung justice.
Opo, ma'am.
Opo, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Thank you po. Ingat po kayo.
Opo, ma'am. Maraming salamat.
Sir, thank you, sir. Oo naman, ingat kayo. Sir, para lang ano, nakasakay na. Thank you, sir.
Sir, maraming salamat, sir.
Thank you, sir. Thank you.
Na-stranded po sila nung COVID, kaya wala namang biyahe.
Oo nga, sir.
Nakailang araw din po sa amin yan sa
Lalo sir, sa Laguna pa ka, napakalayo.
police station, eh sabi ni COP, ay kung ano, turn over na lang po dito sa barangay.
Salamat po, sir.
Aha.
Ito ay patunay na ang apat na security guard ay tinurn over ng Calamba Police Station sa ating barangay.
Nandito tayo ngayon sa isang bangko para magpadala ng tulong ni Idol Raffy sa mga security guard na pinalayas ng kanilang kumpanya na ngayon ay tinutulungan ng mga pulis.
Sir Munar, si Steph po ito, reporter po ni Idol Raffy Tulfo, at napag-alaman nga po namin, inihatid na po kayo ng Calamba Police, inassist po kayo papunta po dyan sa Bulacan. At ngayong araw din po, nakuha nyo na din po yung tulong na ibinigay ni Idol Raffy na 20,000 pesos.
Opo, ma'am. Maraming maraming salamat po kay Sir Raffy, lalo-lalo na sa Panginoon. Habang buhay ko na tatanawin itong binigay ni Sir Raffy na tulong niya sa amin, ma'am.
Okay, sige sir, maraming salamat din po.
Ito na po yung mga binili namin.
Sir Idol, ito yung halaga ng 20,000 na pinadala mo sa amin ngayon para pambili ng mga pagkain namin at kailangan namin sa pang-araw-araw. Idol, bali 13,000 ang natira. At ito naman, yung resibo ng dalawang kaban na bigas na binili namin.
Ang resibo,
Tsaka ito rin yung sa mga grocery sa sari-sari store, yung resibo lahat.
grocery.
Tapos yung wala lang, idol, na resibo rito, yung binayad namin doon sa service na naghatid sundo sa amin, idol. Na maraming maraming salamat dito sa binigay mong tulong sa amin para makabili ng mga kailangan namin at mga pagkain namin dito.
Maraming maraming salamat pa.
Maraming salamat talaga, idol. God bless sa iyo at God bless din sa PNP Calamba.
Maraming salamat po. God bless po lahat.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya.
Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal. Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan. Idol Raffy Tulfo.